Kung merong bahagi ng iyong buhay ngayon na gusto mong mabago, ano kaya ito? Ito ba ang iyong finances, kung paano ka nagmamanage ng iyong pera? Ang iyong productivity, kung paano mo ginagamit ang iyong oras? O di kaya ay ang iyong kalusugan? Merong bahagi ng ating buhay na kontento na tayo at meron ding bahagi ng ating buhay na alam natin na kailangan nating gawan ng improvement. Alam natin na meron tayong potensyal at siguro ay yan ang dahilan kung bakit gusto nating mag-improve. Kung sakaling hindi ka masaya sa iyong trabaho ngayon, baguhin mo ang iyong daily routine. Sa halip na maglaro, gumala at gumawa ng mga unproductive na bagay pagkatapos ng trabaho, gamitin mo ang iyong ekstrang oras para maghanap ng mapagkakitaan at mag-develop ng skills na connected sa iyong passion. Kung hindi mo gustong palagi ka nalang kapos sa pera at umaasa na lang sa utang, baguhin mo ang iyong spending habit, matuto kang mag-manage, magtipid, mag-budget at trabahuin mo rin na mapalaki ang iyong income. Kahit hindi overnight o instant na mangyayari ang pagbabago na gusto natin, paniguradong mangyayari pa rin ang mga ito sa hinaharap as long as willing tayo na magbago ngayon at ipagpatuloy ang ating nasimulang pagbabago hanggang sa maabot natin ang ating desired outcome. Kaya naman sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang limang tips na makakatulong sa iyo na baguhin ang iyong sarili. Naniniwala ako na matutulungan ka ng limang tips na ito, kaya siguraduhin mapanood mo hanggang dulo at ilista ang mga mahahalagang aral. So hindi na natin patatagalin pa at simulan na nating talakayin ang unang tip. Number one, baguhin mo ang iyong mindset. Kahit cliche pakinggan ang ganitong statement at paulit-ulit na lang natin itong naririnig, huwag sana natin itong baliwalain dahil nananatili pa rin itong totoo hanggang ngayon. Lahat ng pagbabago na gusto nating mangyari sa ating buhay ay nagmumula sa ating utak. Meron kasi tayong mga paniniwala na pumipigil sa atin para maabot ang uri ng buhay na gusto natin. Halimbawa, gusto mong yumaman, magkanegosyo at kumita ng malaking halaga buwan-buwan. Pero at the same time, naniniwala ka rin na ang mga mayayaman ay masamang tao, sakim, at pera ang ugat ng kasamaan. Sa tingin mo, saan kaya magre-reflect ang resulta na iyong makukuha? Siyempre, sa kung ano ang nasa loob ng iyong utak. Ang ating mindset kasi ay parang blueprint na ng ating buhay. Kung may mindset ka na katulad sa isang mahirap na tao, kahit anong opportunity pa ang darating sa'yo, hindi ka pa rin yayaman dahil sa pangmahirap ka na mentality nakaprogram. Kung may mindset ka naman na katulad sa isang reklamador at ungrateful na tao, hindi ka pa rin magiging masaya kahit anong biyaya pa ang darating sa'yo. Magbabago lang ang quality ng iyong buhay kung babaguhin mo ang iyong mindset. Kaya unang step na kailangan mong trabahuin ay ang iyong mental programming dahil malaki ang chance na maaga kang nakondisyon sa mga paniniwala na hindi nakakatulong sa iyo ngayon. Katulad ng hindi mo naman madadala sa langit ang pera. You only live once, kaya gastusin mo na lahat ng kinikita mo ngayon. Kapag mayaman ka, mayabang ka. At kapag nag-iipon ka, magkakaroon ka ng sakit. Siguro ay merong sense o applicable pa ang mga paniniwalang ito dati, pero iba na ang panahon natin ngayon. Kailangan na nating maging wais at magpakatotoo na halos lahat ng bagay na kailangan natin ay merong koneksyon sa pera. Kaya kung ano man ang goal na gusto mong maabot ngayon, mahalagang obserbahan mo ang iyong mga paniniwala o mga ideya na madalas na tumatakbo sa iyong utak dahil malaki ang chance na yan ang dahilan kung bakit hindi ka committed sa iyong ginagawa at kulang ka palagi sa motivation. Pwede mong ilista ang iyong mga pinaniniwalaan ngayon, tapos tanungin mo ang iyong sarili kung nakakatulong ba ito sa goal na gusto mong maabot. Kung hindi, kailangan mo itong palitan ng paniniwala na mas applicable sa iyong sitwasyon ngayon. Katulad na lang ng mga cellphone, para mag-function ito ng maayos, matanggal ang bugs at ma-unlock ang mga bagong features, kailangan mong i-install ang bagong software. At parang ganun lang din sa ating sarili. Kailangan natin gawan ng update ang ating mindset para mabago natin ang quality ng ating buhay. Kung gusto mong malaman kung paano baguhin ang iyong mindset para magtagumpay, panoorin mo ang nagawa na naming video tungkol sa topic na ito. Ilalagay ko na lang ang link sa description at comment section ng video. Number two. Mag-focus ka lang sa isang bagay. May mga taong magaling sa dalawa o tatlong bagay, pero walang tao na magaling sa lahat ng bagay. Ika nga ng kasabihan, a jack of all trades is a master of none. Ang mga taong hinahangaan mo ngayon, kaya sila naging successful sa napili nilang larangan, yun ay dahil naglaan sila ng mahabang panahon para ma-master ang bagay na magaling sila ngayon. Totoo na lahat ng bagay na gusto nating ma-master ay nangangailangan ng mahabang oras bago ito mag-produce ng resulta. So ibig sabihin, kailangan nating sanayin ang ating sarili na mag-focus sa isang bagay hanggang sa magbunga ito ng maganda. Pero kung nagsisimula ka pa lang at iniisip mo pa kung ano talaga ang iyong goal, pwede ka pang sumubok ng maraming bagay at dadaan sa mga trial and error. At once na figure out mo na ang iyong purpose, yung ramdam mo na ito ang gusto kong mangyari sa aking buhay at ito ang gusto kong gawin hanggang sa ako ay tumanda, doon ka na magsimulang mag-focus at i-dedicate ang iyong oras sa pagkuha ng karunungan para ma-achieve mo ang iyong goal. Mahalagang patunayan mo sa iyong sarili na meron kang commitment na magbago at maging master sa isang bagay. Maraming magandang benepisyo ang naibibigay ng pagiging focus.
Una, hindi ka stress dahil hindi occupied ang iyong utak ng maraming impormasyon at ideya na walang kinalaman sa bagay na mahalaga sa iyo. Sa halip na distracted ka sa iyong paligid, nagiging intentional ka sa mga impormasyon na gusto mong ipasok sa iyong utak. Pangalawa, quality work. Dahil naglaan ka ng sapat na oras sa iyong ginagawa, makikita mo rin ang mga bahagi na dapat gawan ng improvement. At pangatlo, madali mo lang matatapos ang iyong trabaho. Dahil wala kang ibang ginagawa at lahat ng iyong atensyon ay nakadirekta lang sa isang gawain. So kung pakiramdam mo ngayon ay parang hindi ka productive at parang nahihirapan kang mag-produce ng resulta sa iyong ginagawa, siguro ay kailangan mo nang ihinto ang iba mong mga gawain at mag-focus ka muna sa isang bagay. Number three, maging responsable ka sa iyong buhay at iwasan mo ang magreklamo. Noong mga bata pa tayo, mahilig pa tayong umaasa sa iba, especially sa ating mga magulang, dahil wala pa tayong alam, mahina at hindi pa natin kayang suportahan ang ating sarili. Madalas ay ginagawa at binibigay ng ibang tao ang mga bagay na gusto natin. Pinapakain tayo, pinapaaral at tinuturuan kung ano ang mga mali at tama. Lahat tayo ay dadaan sa ganitong estado ng buhay. Pero kung malaki na tayo, kailangan na nating maging less dependent. Dapat iisipin na natin na kung ano ang gusto nating ma-achieve, tayo dapat ang kikilos. Kung goal mong makaipon ng pera ngayong taon, ikaw ang responsable na i-manage ang iyong income ng maayos. Kung goal mong maging skillful sa isang bagay, ikaw ang responsable na maglaan ng oras para mag-aral o mag-ensayo araw-araw. May mga taong susuporta sa'yo kung gusto mong mag-succeed sa buhay. Maganda yon. Pero sa huli, ang iyong success ay sa'yo pa rin nakadepende dahil most of the time, ikaw ang gumagawa ng desisyon kung anong mga bagay ang dapat gawin para umasenso at mga bagay na dapat iwasan. Alam ko na hindi madaling proseso na baguhin ang ating sarili. Minsan ay natutukso tayong magreklamo na lang at manisi ng iba dahil gusto nating tumakas sa ating mga responsibilidad. Pero kailangan din nating tandaan na ang buhay ay hindi madali. Hindi ka matutulungan ng pagrereklamo kung gusto mong umasenso. Kailangan nating kumilos, gumawa ng effort, maging consistent, harapin ang hamon ng buhay at bayaran ang price ng mga bagay na gusto nating makuha. Number four, umalis ka sa iyong comfort zone. Isa sa malaking factor kung bakit hindi nagbabago ang buhay ng karamihan sa atin, yun ay dahil ayaw nilang umalis sa kanilang mga comfort zone. Gusto nilang gawin lang palagi kung ano yung nakasanayan. Masyadong risky sa kanila ang ideya ng pagbabago at ayaw nilang bigyan ng challenge ang kanilang sarili. Minsan, masayang gawin kung ano yung mga nakasanayan. Hindi ka na-challenge at komportable ka lang. Pero kung gusto mong mag-succeed sa buhay, mag-grow at maging skillful, hindi mo yun maa-achieve as long as nasa iyong comfort zone ka pa rin. Kung paulit-ulit mong ginagawa ang isang bagay, parehong resulta lang din ang iyong makukuha at hindi yan magbabago dahil ganyan talaga ang sistema ng ating mundo.
Ika nga ng sinabi ng American entrepreneur na si Jim Rohn, "If you don't change what you're doing today, all of your tomorrows will look like yesterday." Kung mananatili ka sa iyong comfort zone, maraming opportunity ang masasayang. Opportunity na mag-grow, matuto sa maraming bagay, at opportunity na makamit ang iyong goal. Kaya mabuting desisyon na dahan-dahan mong iwanan ang iyong comfort zone at simulang abutin ang iyong potensyal. Number five, simulan mo ng trabahuin ang iyong goal. Posibleng ang goal mo ay magkaroon ng malaking income, makapag-ipon para sa iyong emergency fund at retirement, o di kaya ay magpatayo ng iyong dream house. Kahit ano pa yan, mahalaga na meron kang goal dahil yan ang magbibigay sa iyo ng energy at inspirasyon para kumilos. Ikaw, meron ka bang goal ngayon? Kung may magtatanong sa'yo na para saan ka bumabangon, meron ka bang malinaw na sagot? Pero kahit alam natin na lahat ng goal na gusto nating maabot ay merong price, marami pa rin sa atin ay stuck, nahihirapang magsimula at biktima palagi ng procrastination. Kung nahihirapan kang simulan ang iyong goal ngayon, kailangan mo lang intindihin na wala kang ibang choice kundi ang kumilos. Kahit hindi ka feeling motivated, as long as wala kang sakit, kailangan mong magsimula. Dahil hindi naman darating sa iyo ang biyaya kung wala kang gagawin. Hindi ka magkakaroon ng muscle kung hindi ka magbubuhat ng mga mabibigat na bagay. Hindi ka makakapag-ipon at mabayaran ang iyong mga utang kung puro gastos lang ang ginagawa mo sa iyong pera. At lalong hindi rin magbabago ang iyong buhay kung palagi mo lang iniisip ang iyong goal tapos wala kang aksyon. Kaya kung gusto mong magbago ang iyong sarili simula ngayon, kailangan mong trabahuin ang iyong goal. In conclusion, lahat tayo ay gustong magbago dahil alam natin na meron pang bahagi ng ating buhay na dapat gawan ng improvement. At ang mga iilang paraan para mabago natin ang ating buhay ay number one, baguhin mo ang iyong mindset. Number two, mag-focus ka sa isang bagay. Number three, maging responsable ka at iwasan mong magreklamo. Number four, umalis ka sa iyong comfort zone. At number five, simulan mo ng trabahuin ang iyong goal. Sa limang bagay na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel para lagi kang updated sa mga bago naming videos. Bisitahin mo na rin ang iba pa naming social media account at mag-follow. I-like kung nagustuhan mo ang video, mag-comment ng iyong mga natutunan, at i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.